Bumagsak ngayon ang ekonomiya ng Rusya at kitang-kita sa lahat ng dako ang presyo ng pagkawasak ni Putin. Nagsasara ang pabrika. Nagwewelga ang manggagawa dahil sa 5 buwang hindi sahod. At 250,000 Ruso ang natanggal sa trabaho. Ang krisis na pinansyal na ito ang dahilan kung bakit ang sentral na bangko ni Putin ay nakulong sa isang nakamamatay na contradiction. Ang pagbaba ng interest rates ay nagdudulot ng hyperinflation tulad ng dekada 90. Pero kung mataas naman ito, nalulugi ang mga kumpanya. Ang desperadong panik sa pananalapi ay nagtutulak sa mga kaalyado ni Putin sa kaguluhan, habang ang Lukoil ay nagmamadaling ibenta ang mga overseas assets nito para malampasan ang mga sanksyon. Nakipagkasundo ito sa huling sandali sa Gunavor, isang kumpanyang itinatag ng matalik na kaibigan ni Putin na si Timoshenko, ngunit agad na nabunyag ang kasunduan. Tinawag ng United States Treasury Department ang kumpanya bilang isang puppet ng Kremlin at agad namang binawi ng Gunavar ang kanilang alok, na nagpapatunay na hindi kayang ibenta ng Russia ang sarili nitong mga asset ng walang pahintulot ng kanluran. Ito mismo ang dahilan kung bakit pati ang mga propagandista ng Russia ay nagsasabing papunta na sa pagbagsak ang Russia. Madali lang ang dahilan. Kapag naubos ang pera, lalabas ang totoo. Pakinggan ninyo ito.
Ang totoong sektor.
Ang totoong sektor ng ekonomiya. Muli, maliban sa mga nagtatrabaho sa depensa, halos lahat ay nasa napakadilim na kalagayan. Dahil naging mahal na ang pera,
Nakakalungkot dahil mahal ang pera.
Dahil sa mataas ang devaluation, tumataas ang mga gastusin at wala ring access sa abot kayang pautang.
Oh, may pera ng utang mula sa iba't ibang panig ng mundo.
Lahat ay nakaranas ng kakulangan sa pera at nakikita na natin ang pagbabalik ng palitan ng kalakal. Parang noong mga nakalimutang araw ng dekada 90.
Ng dekada 90.
Sa ganitong sitwasyon, walang paglago sa ekonomiya.
Walang magiging paglago sa
Mahalagang ituro na ang taong iyon ay isang Russian na war blogger na sinanais na burahin ng Russia ang pagka-Ukrainian ng mga tao. Isa rin siyang dating tagapayo sa Russian Parliament. At bukod pa doon, isa rin siyang executive sa depensa. Ibig sabihin ay nakikinabang siya sa paggastos na ginagawa ni Putin. Pero kahit ganoon, nagrereklamo pa rin siyang pabagsak na ang Russia. Ngayon gusto kong ipaliwanag kung ano ang ibig niyang sabihin kapag sinabi niyang naging mahal na ang pera. Tingnan mo, ang interest rates sa Russia ay 165% Kaya mahirap mangutang para sa kumpanya o tao. Para magtayo ng bagong pabrika o magsimula ng bagong negosyo, kailangan mong magbayad ng sobrang taas na interes. At yan mismo ang tinutukoy niya. Nagiging malaking problema na ito. Ang mga negosyong Ruso ngayon ay gumagastos ng record na halaga ng pera para sa mga utang. Ayon sa isang ulat, humigit kumulang 36% ng lahat ng kita ng negosyo na nalilikha sa Rusya ay napupunta sa pagbabayad ng mga utang. 25% ng lahat ng utang ay overdue. Ibig sabihin, hindi kayang bayaran ng mga kumpanya ang kanilang pagkakautang. Maaring magdulot ito ng biglaang pagkalugi anumang oras. Dahil dito, nananawagan ang mga kumpanyang Ruso at oligarko sa Central Bank Governor na pabilisin pa ang pagbaba ng interest rates. Ayon sa Central Bank, hindi raw magandang ideya iyon. Magdudulot iyon ng hyperinflation at pagbagsak ng ekonomiya. Pakinggan ito.
Ang paraan ni Alexander Dmitrievich. Binanggit ni Alexander Dmitrievich Zhukov na may isa pang nawawalang opsyon.
Paano kung
Dahil sa medyo mataas na implasyon,
antas ng implasyon tayo, ibababa natin ang pangunahing antas sa 3-4%? Dahil naniniwala ang ilan na malaki ang maitutulong nito?
Sa paglago ng ekonomiya, gagawin natin. Tiyak na maghahanda tayo ng pagsusuri.
Nagkasundo tayo dito.
Pero ako lang ang sigurado.
Ipakita ang landas patungo sa hyperinflation.
Ang ganito. Kahit na marami sa inyo dito ay pamilyar na sa sitwasyong ito dahil sa sariling karanasan,
tayo ay nagdusa. Dumanas tayo nito sa
dekada 90. At naaalala mo sa ekonomiya, paglago at pamumuhunan noong dekada 90.
na mabuti kung ano ang nangyari At naging
pangmatagalang pautang na denominadong ruble.
Noon,
Noon, nagkaroon ng matinding dollarization sa ekonomiya at sistema ng pananalapi.
Naalala mo ba ang conventional units pero nakapeg sa United States dollar at mga tindahan ATBP?
Ang patakarang pananalapi natin ay nakatuon para maiwasan ang pagbalik ng sitwasyong sobrang taas ng demand at hindi tugma ang supply at demand.
Hindi na muling mapunta ron.
Ngayon, ang dahilan kung bakit mataas ang interest rates na pinapanatili ng central bank ay para labanan ang inflation. Pero ang inflation na ito ay sanhi mismo ni Vladimir Putin. Akala ng Kremlin na pwedeng mag-imprenta ng pera para manalo, pero ang totoong ginagawa ni Putin ay inflation lang. Sabi nga ng yumaong Charlie Munger, ang inflation ang pumapatay sa mga sibilisasyon. Iyan mismo ang dahilan kung bakit ayaw ng central na bangko ng Russia ng hyperinflation. At mahalagang ituro na ang central na bangko ng Russia marahil ang tanging natitirang may kakayahang institusyon sa Russia. Ginagawa nila ang lahat para pigilan ang hyperinflation, pero mahirap itong labanan. Habang pinapababa ng central na bangko ang inflation, tuloy naman si Putin sa pag-imprenta ng pera. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang pagtaas ng inflation. Ibig sabihin, pinapatay ng inflation ang ekonomiya. At pinapatay din ng mataas na interest rates ang ekonomiya. Habang nangyayaring yan, hindi mo naman nararamdaman ang benepisyo ng mataas na inflation. Tingnan mo ito. Isang kumpanyang pangkalawakan sa Rusya ay nawalan ng kuryente dahil sa hindi nabayarang utang. Ngayon, mukhang masama na ang sitwasyon para sa kahit anong kumpanya.
Pero mas grabe ito para sa kumpanya ng kalawakan. Nang mag-imbestiga pa ako tungkol sa kwentong ito, napagtanto kong malaki ang utang ng kumpanyang ito. Ayon sa ulat, 650,000 ang utang nila. Malaki na ito, pero mas malaki pa sa rubles. At bukod pa dyan, ang supplier ng enerhiya na siyang pinagkakautangan nila, matagal nang sinusubukang kontakin ang kumpanya pero hindi sila sinasagot. Kaya naman tuluyan ng pinutol ng supplier ng enerhiya ang kuryente. Ngayon, hindi ito isang hiwalay na insidente na pinalalala lang ng tao. Ang mga ganitong problema ay nangyayari sa buong ekonomiya ng Rusya. Ang pinakamalaki dito, syempre, ay 250,000 na Ruso ang natanggal sa trabaho dahil sa mga problemang pang-ekonomiya. Galing mismo sa Ministry ng Paggawa ng Rusya ang bilang na ito, na mahirap paniwalaan, pero may saysay din kung iisipin. Kayang patahimikin ng Kremlin ang media. Pero hindi mo kayang patahimikin ang mga kumakalam na sikmura. Ibig sabihin, grabe na ang sitwasyon, kaya pati ahensya ng gobyerno napilitang mag-ulat. Tingnan mo itong pabrika na ito bilang halimbawa. Isang pabrika ng nuklear sa Russia na ipinagmamalaki lang ni Putin kamakailan. Nakapag-develop ang pabrika ng bagong teknolohiya na tumutulong magamit muli ang maraming nuclear fuel. Magandang balita ito. Pero nagwewelga ngayon ng malakihan ang mga gumawa dahil hindi pa sila binabayaran mula Hunyo. Halos 5 buwan na yon. At yan mismo ang dahilan kung bakit halatang galit na galit ang mga taong ito.
Kami ang Organergostroy Dimitrovgrad Rehiyon ng Ulyanovsk. Nagtatrabaho kami sa MIR sa Imbir site mula pa noong 2020. Simula Hunyo, nakakaranas kami ng pagkaantala sa sahod. Tuwing buwan, delayed ng isa hanggang isa't kalahating buwan ang bayad. Dahil dito, pati ang bayad sa bakasyon, travel allowance, cash advance at lahat ng iba pa ay naantala rin. Saan ngayon, umabot na sa 2 buwan ang pagkaantala ng sahod. Nananawagan kami na tingnan ninyo ang sitwasyong ito at tulungan kami dahil wala nang panggastos ang mga tao para mabuhay. Hindi na nila kayang bayaran ang kanilang mga utang, nagpatong-patong na ang mga pagkakautang at iba pa. Sa Imbir site na pinagtatrabahuhan namin, mahirap ang pamumuhay. Puno na ang mga palikuran at hindi nililinis, walang supply ng tubig at kailangan pa naming bumili ng sarili naming tubig. Kinansela na ang mga tanghalian, matagal nang walang pagkaing ibinibigay. Sa transportasyon, kailangan naming humanap ng sariling paraan papasok sa trabaho dahil walang sasakyan mula sa kumpanya. Pinalalayas ang mga manggagawang nakatira sa dormitoryo. Pinapatay ang tubig at kailangan naming magrenta ng tirahan gamit ang sarili naming pera. Hindi na namin alam ang gagawin. Nag-apela na kami sa opisina ng piskal pero wala pa ring nagbago, Alexander Ivanovich. Taos puso po kaming humihiling na ayusin ninyo ang sitwasyong ito. Kayo lang po ang makakatulong sa amin. Wala na pong iba. Yung mga hindi nakarating ay taimtim ding nakikiusap sa inyo. Lubos po kaming nagpapasalamat. Maraming salamat po ng maaga.
Maraming salamat po sa inyo ng maaga.
Ganoon pa rin, hindi ito natatanging pangyayari. Umabot na sa 2 bilyong rubles ang hindi pa nababayarang sahod sa buong Rusya. Sa United States dollars, 25 milyon lang yon, na hindi naman kalakihan para sa isang ekonomiya. Pero kung kukwentahin mo base sa karaniwang sahod sa Rusya, mga 50,000 tao ang apektado ng hindi nababayarang sahod na ito. Malaki ang bilang kaya nababahala si Putin. Kasi kapag nawala ang sahod, nawawala rin ang pag-asa. Para sa mga Ukranyano, magandang balita ito dahil kung bumagal ang ekonomiya ng Rusya, damay ang gobyerno. Kung hindi nababayaran ang mga tao, hindi makokolekta ng Russian Federal Tax Service ang buwis at hindi nila malalagyan ng bayarin ang mga iyon. Ibig sabihin, bumaba ang buwis sa Rusya na nakaapekto sa bank account ni Putin at sa mga nasa frontline ng labanan. Noong Oktubre, bumaba ng higit 12% ang kita ng federal na budget ng Rusya kumpara noong nakaraang taon. Talagang magandang balita ito. Dahil habang bumababa ang kita ng budget, patuloy namang lumalaki ang kakulangan ng Rusya. Hindi rin ito kayang balewalain ng media sa Rusya.
Iniulat ng Kommersant na lumalaki ang kakulangan sa budget ng Rusya at bumabalik ito sa deficit. Noong Oktubre, nahuli ng 0.4 na trilyong rubles ang taunang kita ng budget kumpara sa mga gastusin. Lumobo pa ng 400 bilyong rubles ang kakulangan sa federal na budget, umabot sa 4.2 trilyon, katumbas ng 51 bilyong dolyar o 1.9% ng gross domestic product. Ayon sa huling kalkulasyon ng kagawaran ng pananalapi sa huling 2 buwan ng taon, lalago pa ang agwat ng paggasta at kita sa 5.7 trilyong rubles o 2.6% ng gross domestic product. Ang dahilan? Hindi mababawasang gastusin ng Estado kahit bumababa ang inaasahang kita mula sa langis, gas at iba pang budget.
Ang posibleng antas ng gastusin ng Estado. Ito ay simpleng paraan ng pagsabi sa wikang Ruso na si Putin ay may digmaang hindi kayang tustusan ng ekonomiya ng bansa. Sino ang mag-aakalang gagaling pa ang Ruso ko matapos lahat ng pag-uulat? Ito marahil ang dahilan kung bakit nakikita nating bumabagal ang mga kumpanyang pangdepensa sa Rusya sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang digmaang ito. Ngayon, syempre, hindi ko sinasabi na nagsasara na sila ng mga pabrika o kung ano paman. Alam natin na ayaw ni Putin na tumigil ang digmaang ito. At iyan ang dahilan kung bakit ang mga kumpanyang pangdepensa ang magiging huling mga kumpanya sa Rusya na talagang magpapatay ng kanilang mga ilaw. Nakikita natin ang pagbawas ng sahod at tanggalan ng manggagawa sa ilang pabrika. Dahil dito, nagbabala ang sentral na bangko ng Rusya na maaaring pumasok sa resesyon ang ekonomiya bago matapos ang taon. At gaya ng narinig natin, mula sa media ng Rusya, inaasahan nilang patuloy na bababa ang kita sa huling 2 buwan ng taon na ito, kaya Nobyembre at Disyembre. Dahil sa bagong parusa ng United States, kaya nangyari ang trend na ito. Ginagawa ng United States ang lahat para matiyak na hindi makaiwas ang Rusya sa mga parusa. Naalala niyo ba si Lukoil? Isa siya sa dalawang bansang pinarusahan ng Administrasyong Trump. At bukod pa dyan, ito ang pinakamalaking pribadong kumpanya ng langis sa Rusya. At malaki ang sakop nila sa buong mundo. May mga operasyon sila sa Asia, Europa, Gitnang Silangan, Timog Amerika, at pati na rin dito sa Estados Unidos. Base sa aking pananaliksik, parang may mga 100 o higit pang gasolinahan sila sa New Jersey at New York. Binigyan sila ng isang buwan para ibenta ang lahat ng internasyonal na ari-arian dahil sa parusa. Kaya may oras sila hanggang Disyembre 22, mga 10 araw mula ngayon. Kaya hayaan ninyong magtanong ako sa inyo, kung kayo ay nasa ganitong sitwasyon, na kailangan ninyong ibenta ang inyong mga ari-arian sa napakaikling panahon. At syempre, gusto mong makuha ang pinakamagandang presyo, di ba? Kapag nagbebenta ka ng isang bagay, ano ang gagawin mo? Ayaw mo ba na maraming kumpanya ang magpadala ng alok at mag-agawan para makuha mo ang pinakamagandang presyo? Ngunit hindi iyon ginawa ng Lukoil. Palihim nilang pinirmahan ang kasunduan sa Gunavar, isang kumpanyang Swiss, para ibenta lahat ng international nilang ari-arian. Mukhang hindi interesado ang kumpanyang ito sa magandang presyo. At may dahilan ito. Alam mo, ang kumpanyang Gunavar na ito ay may napakakomplikadong kasaysayan. Sa totoo lang, isuot natin ang sombrero ni Charlie Kelly at alamin ang kasaysayang iyon. Itinatag ng dalawang bilyonaryo ang Gunavar noong 2000. Isa sa kanila ay Swedish na bilyonaryong si Trubon. Hindi ko masabi ng tama ang pangalan, pero ipapakita natin ang mukha niya. At ang isa pa ay isang Russian na bilyonaryo o Russian oligarch na ang pangalan ay si Timoshenko. Mahalaga si Timoshenko ngayon dahil doon sa Russia niya nakuha ang yaman niya. Sa St. Petersburg noong dekada 90, ito rin ang parehong lugar kung saan nagmula si Putin. Bukod pa riyan, noong 90 deputy mayor ng lungsod si Putin. Oo, deputy mayor siya. Responsibilidad ni Putin ang pamamahala ng foreign trade at kasunduan sa enerhiya, habang si Timoshenko ay nagnenegosyo ng langis sa parehong lungsod. Kaya sigurado akong maiisip mo na may mga pagkikita at pakikipagkamay na nangyari sa pagitan ng taong ito at ni Putin. Noong 2000 si Putin ay pumasok sa Kremlin bilang presidente. Itinatag din ang kumpanyang ito. Ang kumpanyang ito ay nakabase na sa Switzerland, kaya hindi na ito Ruso. Ngunit biglang naging malaking exporter ng langis ng Russia ang kumpanyang ito. Nakakakuha sila ng mga kasunduan sa pipeline, mga kasunduan sa terminal, at nakakakuha pa sila ng mga kontrata sa mga producer na konektado sa estado sa Russia. Napakabilis ng pag-angat na ito. Sa totoo lang, kaya nagsimulang maghinala ang mga tao. Baka may kinalaman si Putin sa tagumpay ng kumpanyang ito.
At baka pati si Putin ay may bahagi sa kung magkano ang kinikita ng kumpanyang ito. Ang ginintuang patakaran sa Russia. Huwag maniwala sa balita galing Russia hanggat hindi ito itinatanggi ng Kremlin. Noong 2007, diretsong sinabi ng Kremlin na walang pagmamay-ari si Putin sa kumpanyang ito. Pwede bang itigil nyo na ang pag-uusap dito? Ganyan kasi gumagana ang internet. Ngayon, hindi naman talaga masama lahat ng ito. Noong sinakop ni Putin ang Crimea noong 2014 na ibenta ni Timoshenko, ang oligarkong Ruso, ang kanyang bahagi. Gabi bago ianunsyo ang parusa sa kanya bilang isang oligarkong Ruso matapos ang pananakop. Ngayon, may ilang paraan para tingnan ang napakapalad na timing na ito. Pwede mong sabihin na baka sinuwerte lang sila, maganda lang talaga ang timing, or pwede mo ring sabihin na lahat ito ay isang palabas lang. Malakas pa rin ang impluwensya nito at posibleng may pagmamay-ari sa kumpanya. Kaya may kontrol pa rin si Putin dito. Kung alam ito ng random na YouTuber, siguradong alam din ito ng intelligence ng United States. Hulaan mo, hindi pinalampas ng Treasury Department ito kaya naglabas sila ng pahayag. Malinaw ang sinabi ni Pangulong Trump na dapat tapusin agad ang digmaan hanggat nagpapatuloy si Putin sa walang saysay na pagpatay. Ang puppet ng Kremlin na si Gunovar ay hindi kailanman makakakuha ng lisensya para mag-operate at kumita. Ito ang opisyal na pahayag ng kagawaran ng pananalapi tungkol sa kumpanyang ito. Puppet ng Kremlin. Ngayon, itinanggi ng Chief Executive Officer ng Gunavar ang mga paratang at sinabing wala silang ugnayan sa Kremlin. Pero binawi rin niya ang alok na bilhin ang asset ng Lukoil sa parehong pahayag. Sa madaling salita, sabi niya, "Hoy, lahat ng illegal na binibintang nyo sa amin, hindi namin ginagawa yan. Pero titigilan na rin namin dahil nabanggit mo." Malaking dagok ito sa Rusya dahil pinakamalaking pribadong kumpanya ng langis ito. At malaki ang impluwensya nila sa mundo. At para sa sino mang nagsasabing nawawala na ang impluwensya ng United States dollar sa buong mundo, magandang halimbawa ito para patunayan ang kabaligtaran. Ang United States kayang magpasya sa isang tweet kung maaring magbenta ng ari-arian ang isang kumpanyang Ruso sa ibang bansa. Kung hindi pa yan global reserve currency, ewan ko na lang. Sigurado akong may makikita kayong halimbawa ng random na taong bumili ng dalawang drone sa China sa 200 yuan. Pero hindi ibig sabihin noon na pinapalitan na ng China ang United States dollar. Hindi rin ibig sabihin noon na pinapalitan na ng Rusya ang United States dollar. Maaaring nandyan pa ang rublo, pero nawala na ang ilusyon ng kapangyarihan ng Rusya. Sa huli, iisa lang ang bansa na kayang mag-regulate ng international na negosyo. At ang bansang iyon ay ang Estados Unidos ng Amerika. Palagi naming ipapaalala yan sa mga Ruso kapag nagsisimula sila ng propaganda. Hindi posible yan kung wala ang suporta ninyo. Salamat sa pag-like, pag-subscribe, at pagiging miyembro. Tumutulong ang mga ito para mas mapalaganap ang Business Basics. Ako si Sam. Magkikita tayo sa susunod.